Nang hindi sinasadyang malaman ni Karina na iniwan ng kanyang mga magulang ang buong mana kay Rosa, ang kanyang nakababatang kapatid na babae, tumigil siya sa pagbabayad ng kanilang mga bayarin. Pagkatapos ng isang buwan, tumawag ang kanyang ina. "Anak, dumating na ang bayarin sa kuryente at tubig," sabi nito. Sumagot si Karina ng malamig, walang pakialam. Si Karina, gaya ng dati, ay nakatayo sa tabi ng mesa sa kusina, nakakunot ang noo habang nakatingin sa mga numero sa screen ng kanyang laptop. Ang pagbabayad ng mga bayarin para sa apartment ng kanyang mga magulang ay isang gawaing paulit-ulit na ginagawa niya bawat buwan sa loob ng maraming taon: kuryente, gas, tubig, internet. Kung wala siya, parang hindi makakaya mag-isa nina Aling Luz at Mang Pedro. Huminga siya ng malalim. Hindi naman mahirap sa kanya, ngunit minsan ay dumadapo ang pakiramdam na parang siya ang kabayong pangtrabaho na nagbubuhat ng buong pamilya sa kanyang likod. Ang kanyang nakababatang kapatid na si Rosa sa panahong iyon ay malamang na pumipili ng bagong damit para sa isang salo-salo o nakikipagtsismisan sa mga kaibigan tungkol sa pinakabagong balita. Si Rosa ay nabubuhay sa ibang mundo, isang mundong walang alalahanin kung saan ang mga bayarin ay kusang nagbabayad at ang mga problema ay nawawala ng mahiwagang paraan. Hindi naman naiinggit si Karina sa kanya. Hindi, ngunit minsan ay nais niya lamang ng kaunting pasasalamat. Si Aling Luz, ang kanyang ina, ay madalas sabihin kay Rosa, "Kailangan mo ng higit na kalayaan, anak. Ikaw ay malikhaing tao." At kay Karina, "Ikaw naman ang praktikal sa atin, Karina. Palagi kang nakakahanap ng paraan." Palagi ngang nakakahanap ng paraan si Karina. Accountant siya sa isang kumpanya, pinamamahalaan ang bahay, at patuloy na tumutulong sa mga magulang. Si Rosa naman ay naglilikha, gaya ng sinasabi ni Aling Luz na palaging nagpapalit ng libangan mula sa mga kurso sa pagkuha ng litrato hanggang sa mga aralin sa sayaw na siyempre ay binabayaran mula sa budget ng pamilya na karaniwang pinupunan ni Karina. Sa araw na iyon, pagkatapos ng trabaho at lahat ng gawain, nagpasya si Karina na dumaan sa bahay ng mga magulang. Bumili siya ng kanilang paboritong cake na Sans Rival at isang bote ng mabuting alak. Nais niya lamang umupo kasama sila, makipag-usap ng buong puso at maramdaman na bahagi siya ng pamilya, hindi lamang tagapagbigay ng pera. Nang pumasok siya sa apartment, abala si Aling Luz sa kusina habang si Mang Pedro, ang kanyang ama, ay nakaupo sa upuan sa harap ng TV tulad ng dati na lubos na nakatuon sa channel ng sports. "Karina, anak, pumasok ka!" Masayang bati ni Aling Luz. "Buti naman at napadaan ka." "Oo, anak," sabi ni Mang Pedro habang nakaharap sa screen. "Bakit ka gabi ngayon?" "Trabaho po pa," sagot ni Karina. "Alam ninyo naman." Ang gabi ay lumipas ng normal. Uminom sila ng tsaa kasama ang cake, nag-usap tungkol sa mga balita. Nagrereklamo si Mang Pedro sa mga politiko habang ikinukwento ni Aling Luz ang mga kapitbahay. Si Rosa, gaya ng dati, ay wala.
Siguro may ginagawa, iniisip ni Karina na may kaunting sakit ng damdamin. Pagkatapos ng tsaa, nag-alok si Karina na tumulong sa paglilinis. Pumayag si Aling Luz at magkasama silang nag-ayos ng mga lumang gamit sa storeroom. Hindi gusto ni Karina ang gawaing iyon. Madumi at masikip palagi doon, ngunit matigas si Aling Luz na itapon ang mga mahalagang alaala. Doon, sa gitna ng mga lumang larawan, dilaw na mga sulat at iba pang bagay, natagpuan niya ito. Isang maliit na sobre na may nakasulat na testamento, natakot sa pagkamausisa. Alam niyang hindi tama ang magbasa ng liham ng iba, ngunit parang tinatawag siya nito upang ibunyag ang isang lihim. Mabilis niyang binuksan ang sobre at binasa ang dokumento. Bumibilis ang tibok ng kanyang puso at sa bawat linya, lalong lumalaki ang takot. Sa testamento, malinaw na nakasaad na ang lahat ng ari-arian ni Aling Luz at Mang Pedro, kasama ang apartment, bank accounts at maliit na bahay bakasyunan sa probinsya, ay mapupunta sa nag-iisang may-ari na si Rosa. Parang may alon ng sama ng loob, galit at pagkabigo na umahon sa dibdib ni Karina. Paano nila ito magagawa? Paano nila magagawa ito sa kanya, sa taong laging nandyan, laging tumutulong, laging inuuna ang kanilang kapakanan kaysa sa sarili? Tiniklop niya pabalik ang testamento, isinilid sa bulsa at nagpatuloy na parang walang nangyari. Bumalik si Aling Luz sa storeroom. "Ano ang natagpuan mo roon, anak?" tanong nito habang sumisilip sa kahon. "Wala naman, ma," sagot ni Karina, pinipilit na pantay ang boses. "Mga lumang larawan lang." Ginugol niya ang natitirang bahagi ng gabi na parang nasa ulap. Pinilit niyang ngumiti at makipag-usap, ngunit sa loob ay kumukulo ang lahat. Pakiramdam niya ay ipinagkanulo, niloko, at lubos na nag-iisa. Nang oras na ng pag-alis, niyakap siya ni Aling Luz. "Salamat sa pagdaan, anak," sabi nito. "Lagi kaming masaya kapag kasama ka." Tumango lang si Karina. Hindi siya makapagsalita, natatakot na sumabog ang damdamin. Sa sandaling iyon, nagpasya si Karina, wala nang bayarin, wala nang gamot, wala nang tulong sa bahay. Ngayon, si Rosa na ang paborito at tagapagmana ang bahala sa mga magulang. Sa bahay, tumawag siya kay Maria, ang kanyang pinakamalapit na kaibigan. "Maria, kailangan kitang kausapin," sabi niya habang pinipigilan ang luha. "Grabe ang nangyari." "Anong nangyari, Karina?" Nag-aalala si Maria. "May problema ba sa mga magulang mo?" "Sa kanila okay lang," sagot ni Karina. "Ako ang may problema. Pakinggan mo lang ako." Dumating si Maria pagkalipas ng kalahating oras. Ikinuwento ni Karina ang lahat. Walang itinago. Nakikinig si Maria ng tahimik. Paminsan-minsan ay niyayakap ang kaibigan. "Hindi ko alam kung ano ang sasabihin," sabi ni Maria nang matapos. Kahindik-hindik ito. "Alam ko," sagot ni Karina. "Hindi ko maintindihan kung paano nila ito magagawa." "Nagkamali sila, Karina," sabi ni Maria, "pero hindi ibig sabihin na kailangan mong magdusa. May karapatan ka sa sarili mong buhay at kaligayahan."
Alam ko, ulit ni Karina. At nagpasya akong hindi na ako tatahimik, hindi na magsasakripisyo para sa mga hindi pinahahalagahan niyon. Tama yan, suporta ni Maria. Salamat, Maria, lagi kang nandyan para sa akin. Siyempre, kaibigan tayo. Alam ni Karina na mahirap ang darating at ang unang hakbang sa bagong buhay na ito ay ang hindi na magbayad para sa mga magulang. Sa simula, sa bahay ni na Aling Luz at Mang Pedro, may katahimikan na mapanlinlang. Nagpapatuloy ang buhay ng normal, parang walang nagbago. May reserba pa ang gamot at hindi pa nababagabag ang ritmo. Si Mang Pedro ay nagrereklamo pa rin sa umagang programa sa TV. Si Aling Luz ay abala sa gawaing bahay at ang TV ay nagbabalita. Hindi agad napansin ang kawalan ni Karina. Sa una, iniisip ni Aling Luz na abala sa trabaho. Siguro sobrang trabaho sa opisina, sabi niya para itago ang pag-aalala. Si Mang Pedro naman ay umiiling. Saan siya pupunta? Babalik yan, bulong niya habang nakatuon sa dyaryo. Ngunit lumipas ang mga araw at hindi dumating si Karina, walang tawag, walang bisita, walang mensahe. Nagsimulang mag-alala ng totoo si Aling Luz. Ilang beses niyang tinawagan ang anak ngunit hindi sumasagot. Tumawag siya kay Maria. Maria, kamusta? Ako si Aling Luz, ina ni Karina. Kumusta po? Sagot ni Maria ng mahinahon. Okay lang kami dito. Nag-aalala ako kay Karina. Parang nawala siya, hindi tumatawag. Nakita mo ba siya? Oo naman, nakita ko. Abala lang siya ngayon. Bakit hindi siya nakikipag-ugnayan? May nagawa ba kaming mali? Mas mabuti po kayong tanungin siya mismo. Hindi ako makakapagsabi ng sikreto ng iba. Kahit pahiwatig lang, ako ang ina niya. Kailangan niya ng oras at espasyo. Siya na ang magkukuwento kapag handa na. Pasensya na, may gagawin pa ako. Nabitin si Aling Luz, nagkwento kay Mang Pedro na galit na sumingasing. Ano yang kaibigan na yan, parang loro, oras at espasyo, kalokohan. Ngunit sa loob, nagsisimula ring mag-alala si Mang Pedro. Ang kawalan ni Karina ay nagpapahina ng kanyang kumpiyansa sa walang kondisyong suporta niya. Ang unang senyales ng gulo ay ang mga resibo sa koreo para sa utility bills. Kinuha ni Aling Luz ng habitual, inaasahang ipagkakatiwala kay Karina, ngunit biglang naalala, ngayon, sila na ang bahala. Naguguluhan siya sa mga papel, tumawag sa kumpanya, ngunit hindi alam ang account number. Sa huli, nabitin sa galit. Pedro, ano ang gagawin natin? Hindi ko maintindihan. Umismid si Mang Pedro, kinuha ang mga papel, ngunit sanay siyang si Karina ang gumagawa. Ayusin natin, sabi niya ng walang kumpiyansa.
Ginugol nila ang buong araw sa pag-aaral kung paano magbayad at nagtagumpay, ngunit sa halagang malaking pagsisikap at nerbiyos. Sa gabi, una nilang napagtanto kung gaano sila umaasa kay Karina. Hindi lang tumutulong siya. Siya ang nagpapanatili ng kanilang buhay. Ngayong wala ito, walang silbi sila. Hindi na nakapagpigil si Aling Luz at tumawag muli kay Karina. Sa pagkakataong ito, sumagot ang anak. "Anak, ano ang nangyari? Bakit hindi ka tumatawag? May problema ba? Wala ba kayong Rosa? Siya ang tagapagmana ninyo. Hayaan ninyo siyang mag-alaga sa inyo ngayon." Natigilan si Aling Luz sa bigat ng mga salita. Una niyang narinig ang ganitong sakit sa boses ng anak. "Anak, kami ang magulang mo. Paano mo masasabi yan? Paano ninyo ako magawang saktan ng ganito? Buong buhay ko kayong sinusuportahan at ibibigay ninyo kay Rosa na hindi man lang naaalala kayo. Gusto lang naming magkaroon siya ng kinabukasan," sagot ni Aling Luz, nahihirapan. "At ako ba walang kinabukasan? Kailangan ko bang magtrabaho para sa inyo at kay Rosa magpakailanman?" "Hindi naman, hindi lang namin naisip." "Yan nga, hindi ninyo ako iniisip," putol ni Karina. "Bahala na kayo, hindi na ako magbabayad." Binaba ang tawag, iniwan si Aling Luz sa luha. Nagkwento siya kay Mang Pedro na tahimik na nakayuko. Pakiramdam niya ay nagkasala at nalilito. Alam niyang malaking pagkakamali ang pagpabor kay Rosa, ngunit paano aayusin? Lumipas ang isang buwan. Pinilit ni Karina na huwag isipin ang mga magulang na lubog sa trabaho at sa bagong libangan sa paghubog ng luwad. Ang potter's wheel ay paraan niya upang mapigilan ang mga emosyon. Gumagawa siya ng paso, tasa, maliit na estatwa na isinasali ng galit, sama ng loob at sa kakaiba, pag-asa. Samantala, sa bahay nina Aling Luz at Mang Pedro, ibang-iba ang hangin. Bukod sa pera, dumating ang problema sa kalusugan. Naubos ang gamot ni Mang Pedro sa alta presyon at masama ang pakiramdam niya. Walang pambili sa botika at walang paraan sa doktor. "Tumawag tayo kay Rosa," sabi ni Aling Luz ng walang pag-asa. "Baka makatulong siya." Si Rosa ay abala sa paghahanda sa salo-salo kasama ang mga kaibigan. Nakakairita ang tawag. "Ma, ano ba yan?" tanong niya ng nakakainis. Pinilit ni Aling Luz na itago ang gulat. "Baka makatulong ka sa amin ng kaunti," huminga ng malalim si Rosa. "Ma, sinabi ko na mahirap din sa akin sa trabaho at hindi ako si Karina para ayusin lahat. Subukan ninyo mag-isa." Binaba agad, iniwan ang mga magulang sa takot at pagkabigo. Nang mababa ang telepono, nakonsensya si Rosa. Alam niyang kailangan sila ng tulong, ngunit ayaw niyang kanselahin ang mga plano. Ang party, bagong kakilala, pagpo-post ng magagandang litrato sa social media, mas mahalaga iyon kaysa sa mga problema ng iba. Sinubukan niyang tawagan si Karina upang ibalik sa dating tungkulin. "Karina, kamusta? Kailangan ng magulang ng tulong. Baka magbago isip mo?" Nadama ni Karina ang galit sa boses ng kapatid.
Alam mo kung bakit hindi na ako tumutulong. Huwag mo akong idiin sa responsibilidad na ayaw mong gawin. Ikaw ang tagapagmana, gawin mo. Sinubukan ni Rosa na sumagot ngunit pinutol. Huwag na tumawag, wala akong oras sa walang kwentang usapan. Nabitin si Rosa, galit na ibinato ang phone. Paano niya magawang ganito sa magulang? Iniisip niyang naiinggit lang si Karina sa kanyang kagandahan, tagumpay, at walang alalahaning buhay. Patuloy na sinubukan ng mga magulang na kausapin si Karina, ngunit nanatili siyang malayo. Tumatawag si Aling Luz, ngunit ukol lang ang sagot, abala, pagod. Ayaw niyang magpaliwanag ng matagal, natatakot na sumabog. Karina, para kang iba na, sabi ni Aling Luz nang may sakit sa boses. Hindi mo ba kami maiintindihan? Intindihin ko na ginamit ninyo ako ng matagal, at ngayong hindi na ako maginhawa, bigla ninyong naalala na anak kayo? Si Mang Pedro ay mas mahirap kausapin. Tahimik siya, nahihirapan magpahayag. Tumatawag lang at tahimik, umaasang magsalita si Karina, ngunit tahimik din siya at binababa. Nagsimula silang mag-isip kung paano maibalik ang tiwala niya. Gumugol sina Aling Luz at Mang Pedro ng mahabang gabi sa pagbabalik tanaw sa mga pagkakataong pinaboran si Rosa. Hindi napansin ang efforts ni Karina at itinuring na normal ang kanyang pag-aalaga. Bulag tayo, umamin ni Aling Luz habang pinupunasan ang luha. Nakita lang natin ang gusto natin. Akala natin lagi siyang nandyan. Dapat noon pa iniisip, reklamo ni Mang Pedro. Ngayon hirap tayo. Pagkatapos ng ilang nabigong subok na tulungan ang magulang sa bayarin at gamot, nagsimula si Rosa na iwasan ang mga tawag. Mahirap sa kanya, sanay siyang tumanggap, hindi magbigay. Bakit ako? Reklamo niya sa kaibigan sa phone. Si Karina mayaman, siya ang magbayad, ngunit hindi suporta ang kaibigan. Kasalanan mo yan, palagi kang nakikinabang sa kanya. Ngayong tumigil, bigla kang nagalit, nakakatawa. Binaba ni Rosa galit. Pakiramdam niya ay napipilan, ngunit alam niyang kung hindi siya gagawa, mawawala sila. Si Karina ay nakaramdam ng kalayaan, ngunit may sakit pa rin sa dibdib mula sa pagtataksil. Patuloy siya sa kurso ng paghubog ng luwad, doon natatagpuan ang ginhawa. Suportado siya ni Maria sa lahat. Nakikita ang bagong antas ng kapanatagan, ngunit alam na kailangan pa rin ng suporta. Huwag magtanim ng galit sa magulang, sila pa rin yan. Nagkamali sila pero napagtanto na. Bigyan mo sila ng pagkakataon. Tahimik si Karina, hindi sigurado. Alam niyang tama si Maria, ngunit mahirap magpatawad, malalim ang sugat, hindi siya nagmamadali. Tumawag si Aling Luz at ibinalita ang desisyon. Karina, binago namin ang testamento. Ngayon, pantay na sa inyo ni Rosa. Napagtanto naming hindi patas sa iyo. Nakinig si Karina ng tahimik. Pagkatapos sumagot, hindi sa mana ang issue, ma. Sa hindi ninyo ako pinahahalagahan, itinuring ninyong normal ang pag-aalaga ko habang sinasamba si Rosa dahil lang nandyan siya. Kailangan ko ng oras para malampasan ito.
Sa kabila ng laban sa loob, napansin ni Karina na unti-unting natutunaw ang yelo. Nakikita niyang sinusubukan ng magulang na ayusin ang mali, nahihirapan sila nang wala siya. Ang galit ay unti-unting napalitan ng awa. Isang gabi, habang naghuhubog ng luwad si Karina, tumawag si Rosa nang nababahala. "Karina, masama ang pakiramdam ni Papa. Kailangan ng agarang operasyon, wala kaming pera. Pakiusap, tulungan mo kami." Natigilan si Karina, nakahawak sa luwad. Alam niyang matagal nang may sakit sa puso si Mang Pedro, ngunit hindi inaasahan itong grabe. Ikinuwento ni Rosa ang atake, ang malaking halaga ng operasyon. "Subukan ko hanapin pero hindi ko kaya, pakiusap." Tahimik si Karina, nag-iisip. Alam niyang nakasalalay sa kanya ang buhay ng ama. Maaari siyang tumanggi pero alam din na kung tumulong, maaaring gamitin uli siya. "Pag-iisipan ko," sabi niya at binaba. Sa loob niya, naglalaban ang sama ng loob at pag-ibig, sama sa hindi patas at pag-ibig sa ama na ayaw mawala. Sa huli, nanalo ang pag-ibig, nagpasya siyang tulungan. Tumawag siya kay Rosa na makakatulong siya sa paghanap ng pera. Natalo si Rosa sa tuwa. Tinawagan ni Karina ang mga kaibigan at kakilala, humingi ng tulong. Sama-sama, nakalap nila ang halaga at naisagawa ang operasyon. Matagumpay ito at nagsimulang gumaling si Mang Pedro. Nang bisitahin ni Karina ang ama, niyakap siya ni Aling Luz nang umiiyak. "Salamat anak, iniligtas mo siya, hindi namin makakalimutan." "Pinahahalagahan ko ang mga salita ninyo," sabi ni Karina. "Pero hindi na ako babalik sa dati. Ayaw ko nang maging wallet ng pamilya. Gusto kong gawin ang gusto ko, mamuhay ng ayon sa akin." Nagtinginan sina Aling Luz at Mang Pedro. Alam nilang may karapatan siya. "Hindi namin hinihiling na balik sa dati," sabi ni Aling Luz. "Gusto lang naming malaman mo na mahal ka namin at pinagsisisihan namin ang ginawa sa iyo." Tumango si Karina. Iyon lang ang gusto niyang marinig, pag-amin, paghingi ng tawad, pag-unawa. Sa sandaling iyon, napagtanto niya na ang tunay na pamilya ay hindi dugo, kundi suporta at pag-aalaga sa isa't isa, at ang pagpapatawad ang susi sa paghilom at pagkakasundo.